So ayun nga, after few days na hindi ako nag-voice over, hindi ko lang alam kung na-miss nyo yung boses na to. Isamahan nyo naman akong magluto ng simpleng ulam. Pero sobrang sarap na tong ulam na to, paborito ko talaga to. I mean, paborito ko kasi yung mga ganitong ulam, yung mga may kamatis, masabaw-sabaw, and malasa. So ayun. So dahil simple lang naman ang recipe ito, wala namang special, gisa-gisa lang and prito. So syempre, sasamahan na natin yan ng konting story time. So yun nga, diba dati meron akong part one ng aking journey sa aking work, kung paano ako napasok sa work na yon is eto na nga yung reason kung bakit sobrang feeling ko ang swerte ko talaga dito sa work na to and worth it yung lahat ng pag-aantay ko. Kasi nga, nung March fifteen, two thousand twenty ba yun or twenty-one, tandang-tanda ko pa, hindi ko pala tandang-tanda yung year, pero tandang-tanda ko yung month, is umpisa nung pandemic, and habang ang lahat is natatakot, nalulungkot, is ako naman is mixed emotion. Paano ba naman? For the first time at matatry kong mag-work from home. Dati kasi pangarap ko lang yun and hindi ko naman inisip na posibleng mangyari yun. So dati ang alam ko lang na pwedeng mag-work from home is yung mga V A or yung mga web developer, yung mga ganun lang. So ayun nga, dahil work from home na ako, ang dami ko ng oras na libre. Imagine nine hours na save ko. So yun, doon na ako nag-start na gawin yung mga bagay na matagal ko nang gustong gawin. Kasi nga siyempre ang dami kong extra oras. So natuto na akong gumawa ng content. Tapos nakakalabas-labas na rin ako ng bahay at nakakachika-chika ko na rin yung mga kapitbahay namin na dati is katanguan ko lang. Pag nadadaanan ko sila, tango-tango lang kasi wala naman akong oras makipagkwentuhan. So ngayon, ang dami na. Tapos yun nga, nagkaroon pa ako ng baby boy kasi nagkaroon ako ng pandemic baby. So ayan, nagkaroon pa ako ng um, isa pang libangan, yung aking baby. And then after kalagitnaan ng pandemic, at dahil nga sa kakapanood ko ng mga online selling, so syempre nag-online selling din ako kaso hindi naman nag-click. Tapos nag-try din akong mag-Shopee seller, nagbenta ako ng mga diaper, kaso hindi pa rin nag-click. So ayun, tapos nagkataon naman na dumating yung kapatid ko from U S and ayun yung kapatid ko yun, maselan yun. Tapos tinry ko siyang lutuan ng chili garlic oil. And nung nilutuan ko siya, naku, nagustuhan niya talaga at hindi na siya nakakakain ng wala yun. So nagkaroon ako ng idea kasi nga, kung siya nga na maselan is gustong gusto niya yung chili oil ko, paano pa yung mga simpleng tao lang? So yun na, doon na nag-start ang aking Juan Finley's chili oil. And then ayan, sinundan ko na rin siya ng chicken oil. Tapos pagkatapos ng chicken oil is nag, nagsuka na rin ako. So yun, yun na yung start. So yun, Tapos, balak ko pa siyang dagdagan. So, yun, di ba? Dahil lang sa mga ganong pagkakataon, nagkaroon ako ng chance na mag-explore at mag-isip. Kasi alam mo naman ako, ayoko talaga ng may libreng oras. Gusto ko talaga, alam mo, lagi ako may nag-iisip. Alam mo yun, pag nakaano ko, isip ako ng isip kung paano talaga yung, talagang gusto ko kasi masulit yung oras ko. Yun, kaya ang swerte ko talaga sa work na to kasi nagagawa ko ang lahat. So talagang, hindi talaga ako magre-resign sa work na to unless yumaman ako. Pag nag-resign ako, ibig sabihin mayaman na ako. Ganun. Yun lang. Thank you for watching. Let's eat. Bye-bye.